Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Biyernes sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang pag-aaralan natin sa mga darating na araw ay ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. At sa umagang ito, pag-aaralan natin ng Kabanata 1 at ito ay patungkol sa mabuting balita. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kaming muli sa inyong banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, kami po ay pagpalain mo. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig. Si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world will proclaim his living word. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world will proclaim his living word. Proclaim his living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all have heard. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa
Kaibigan, ang ating pag-aaralan sa umagang ito ay ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. Pag-aaralan natin ang Kabanata 1, mga talata 12 hanggang talata 18. Pagtutuunan sa pangangaral ng mabuting balita. Kaibigan, ganito ang ating mababasa sa Kabanata 1 sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. Sabi rito sa talata 18, sa wikang Tagalog ko lamang po babasahin, sabi rito, nagagalak pa nga ako sa mga pangyayari dahil kahit papaano na ipapangaral si Kristo, tama man o mali ang hangarin nila. Alam mo kaibigan, pag pinag-aralan mo itong buong konteksto, no, itong verses 12 to 18 lamang, ito ay patungkol sa pangangaral ng mabuting balita, the gospel preached. Sapagkat dito, ang tinutukoy ni Pablo rito, yung mga maituturing na Judaizers, no, na kanilang itinuturo ay patungkol sa batas ni Moises. At ito ay sinasabi nila na hindi ganap ang kaligtasan ng mga mananampalataya at the time kung hindi nila susundin ang ibang panuntunan sa batas ni Moises. At dito sa talata 18, ang sinasabi lamang dito, may mga nangangaral kasi, no, whether that is out of envy or rivalry, may mga ganyan kasi kahit sa ating kapanahunan, eh, ganyan ang nangyayari, no? Kaya nga kuminsan may mga debate. At out of goodwill, yung talaga namang nangangaral ng salita ng Diyos na talagang kanilang ipinangangaral ang mga katuruan, yung mga maituturing natin mga doktrina sa salita ng Diyos. Yung iba nangangaral out of envy and rivalry at yung iba naman out of goodwill. Now dito sinasabi lamang ni Pablo, anuman ang kanilang hangarin, sabi nga niya, no, naipapangaral si Kristo, tama man o mali. At meron din ganyang sinasabi sa salita ng Diyos na the word of God would not return to Him void. Dito, sinasabi lamang ni Pablo, no, even in incarceration, kasi alam mo itong aklat ng Filipos o sulat niya sa mga mananampalataya sa Filipos, siya ay incarcerated at dito nagkaroon siya ng mga pagkakataon, ano, upang maipahayag ang salita ng Diyos. Sinasabi nga niya, no, na kahit na yung aking pagkakakulong, pagkakapiit, ito ay isang napakagandang opportunity to be able to proclaim the gospel. At alam mo, ang damdamin ni Pablo ay meron siyang kagalakan. Bagaman sa ganong kalagayan na ipapahayag niya ang salita ng Diyos, meron siyang kagalakan. Dito, sinasabi lamang ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig, no, to preach the gospel. No? At hindi na mahalaga kung papaano magre-respond, kung papaano tutugon ang tao. Kasi maging sa ating kapanahunan, ano, pag ipinapangaral ang salita ng Diyos, people would ignore the preaching of the word. Yung iba naman, they would probably insult the pastor or the preacher. At iba talaga ay wala naman talaga silang pagpapahalaga sa salita ng Diyos na ang kapakinabangan ay para sa kanila rin. Maging sa ating kapanahunan, wala tayong pinag-iba sa panahon ni Pablo nung siya ay nangangaral. Dito sinasabi nga niya, no, those who preach out of envy or rivalry, meron silang mga selfish motives. Yun ang sinasabi rito ni Pablo. At alam mo, naglipa na rin sa atin yung mga false preachers, eh, no? Nangangaral sila ng salita ng Diyos at iba ang kanilang motibo. Hindi naman ho nila lahat ko, pero ang iba ay ang motibo nila ay magkamal ng kayamanan. At dito, hindi malayo na itong mga mangangaral na to, lalo na nung kapanahunan ni Pablo, ganito po kasi ang paglalarawan, no? They stir up trouble sa pangangaral nila ng salita ng Diyos at that time na kinakailangan na they would have to keep, ika nga, no, OT ordinances, no, lalong-lalo na pagdating sa kaligtasan. Kinakailangan may mga panuntunan sila, no, yung mga maituturing nating ceremonial laws. They just promoted themselves. Yun, yung mga Judaizers, eh, no? Maging sa ating kapanahunan, there are also preachers who promote themselves, no? They seek recognition, they elevate themselves to be able to build, ika nga, their own reputation. Kaibigan, dito sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, itong pinag-aaralan natin Kabanata 1, talata 18 lamang, sinasabi lamang ni Pablo rito that may mga mananampalataya, maging sa ating kapanahunan, angkop ito, eh, no? What Paul is saying is that some Christians, even preachers, serve, no, for the wrong reasons. Ayan. Maraming ganyan ng, hindi ko po nilalahat, pero maraming ganyan ang kanilang pananaw. They serve for the wrong reasons. Yung iba nga, no, they would just seek recognition. Iba gusto nilang yumaman. Iba gusto nilang makilala. Alam mo, kaibigan, tayo ay hinihikayat that we are to rejoice in the preaching of the gospel. Lalong-lalo na, no, sa kanila na talagang tunay ang kanilang pangangaral ng salita ng Diyos. Pagka nakakarinig ka ng mga mangangaral na talagang makikita mo how they are preaching the Word of God, lahat ng katotohanan sa salita ng Diyos, nagkakaroon tayo ng kagalakan na natutuwa tayo pagka ganun ng mga preachers, ano? At sabi nga rin sa salita ng Diyos, ano, we must be able to also examine kung ano ang tinuturo. Eh si Pablo nga, eh, yung mga Berean Christians, di ba? He was already an authority being called by God, pero ginawa pa rin nila na They investigated if Paul was preaching the right doctrines na tinuturo ng salita ng Diyos. God can bring good out of evil. Kaya nga sinabi ni Pablo rito, no? Naipapangaral si Kristo, tama man o mali ang kanilang ika nga ay hangarin. God can bring good out of evil. Even yung evil intentions of those who are pretending, makakagawa ng ang Diyos ng kabutihan kahit na out of evil, sapagkat kontrolado niya ang lahat ng bagay. Kaibigan, kaya nabanggit ko nga ito kanina, God's word will never return to Him void, whether proclaimed in truth or pretense. Tayo, kaibigan, kinakailangan bilang mga tagapakinig ng salita ng Diyos, bahagi ng kawan, maging masusi rin ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos upang hindi tayo malinlang. Kinakailangan ay alam natin ang ating doktrina, no? Lalo na tinuturo sa salita ng Diyos nang hindi tayo malinlang. At kinakailangan din pagka tayo ay nakakapakinig ng isang mangangaral na lahat ng katotohanan ay kanyang ipinangangaral, dapat tayong magpasalamat sa Panginoon. Ngunit tayo rin ay binibigyan ng babala na mag-ingat sa mga bulaang mangangaral.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ako po ay si Pastor Laris Carilla ng Jesus is Lord Church, San Luis, Antipolo City. Ngayon po ay dudulog po tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at atin pong ipapanalangin ang bawat pamilya ng ating bansang Pilipinas. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po ay dumudulog po sa inyo na ang aming puso ay nagpapakumbaba. Humihingi, Panginoon, ng kapatawaran sa lahat ng aming pong nagawang pagkakasala. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong banal na dugo at pahintulutang makalapit, Panginoon, sa iyong banal na trono. Kami po, Diyos, din ay nagpapasalamat sapagkat ikaw ay tapat at buhay na Diyos. Diyos na patuloy na gumagabay sa bawat pamilya ng bansang Pilipinas. Ang dalangin po namin, Panginoon, ang bawat pamilya sa aming bansa, anuman ang kanilang pong pinagdadaanan, gaano man kalalim, O Diyos, ang kanilang mga problema, ang dalangin po namin sa kanilang pong paglapit po sa inyo ay pong pakinggan, yakapin mo sila, O Diyos, ng iyong banal na pagmamahal upang maramdaman nila na ikaw ang Diyos na buhay na patuloy na handang kumalinga at duminig sa bawat panalangin ng mga pamilya.
Ang dalangin din namin, O Diyos, ay mabigyan mo sila ng pagkakataon na ikaw ay kanilang makilala sa malalim at bibliyang kapamaraanan na maging Diyos at tagapagligtas ng bawat pamilya. Ikaw din, O Diyos, ay makilala ng bawat pamilyang buhay at makapangyarihan sa lahat na kayang magbigay ng sapat na katugunan sa lahat ng problema na kanilang pinagdadaanan. Panginoon, ang bawat pamilya, O Diyos, ay bigyan mo ng pag-asa at kapayapaan. Bigyan mo, Panginoon, ng kagalakan ng bawat isa. At ang bawat pamilya, O Diyos, ay magkaroon ng ibayong kasiyahan sapagkat napakahalaga, Panginoon, sa aming bansa na ang pamilya ay sama-sama. Ang bawat pamilya ay nagkakaisa. Kaya ang dalangin po namin, kalingahin mo, Panginoon, ang aming pong pamilya sa aming pong mahal na bansang Pilipinas. Salamat, O Diyos, ako po'y nananampalataya na sa ngayon ay mayroon ka ng ginagawang himala sa bawat pamilya sa aming pong bansa at darating ang panahon na ang bawat pamilya ay magkakaisa at sasamba sa iisang Diyos. Marami marami pong salamat. Ito po ang aming pong panalangin na mayroong pananampalataya sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Biyernes, meron po tayong talaan ng mga prayer requests at ito po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Maria, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan at kapayapaan. Siya po ay nagtratrabaho abroad, away from her children. Would you also, Lord, protect Maria's family? Kay Jerome, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan po ng pananalapi and motivation, Lord, to be able to finish yung kanya pong pag-aaral sa kabila ng meron po siyang suliranin sa larangan ng pananalapi. Open opportunities for Jerome to be able to pursue ang kanya pong pag-aaral. Kay Lisa, ang kanya pong pananalangin ay paglago ng kanyang maliit na kalakal to be able, Lord, to support also the needs ng kanyang mga anak sa pag-aaral. Kay Ronald, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang anak na babae at kalakasan para po sa kanyang buong pamilya. Kay Elaine, ang kanya pong pananalangin ay healing and clarity about her purpose and identity. Kay Carlo, ang kanya pong pananalangin ay courage and protection as he advocates for persons with disabilities.
Kay Kapatid Grace, emotional healing. At kanya po ng pananalangin din that she would be able to recover sa kanya pong depression. Kay Anton, healing po from chronic back pain at kapayapaan sa kanya pong recovery. Kay May, ang kanya pong pananalangin ay comfort as she battles anxiety and burnout from work. Para po kay Benji, kanya pong pananalangin ay healing sapagkat siya po ay nagkaroon ng stroke. Pagkalooban mo rin ng kapahingahan ang kanilang buong pamilya na dumaranas ng matinding hamon. At marami pa po, Panginoon, maging sa mga sandaling ito ang idinudulog ang kanilang kahilingan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ito ng katuparan. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay napaalalahanan patungkol dito sa talata 18 sa Kabanata 1 sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. At dito ay kung papaano tayo tutugon sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kinakailangan maingat tayo na talagang ang ating naririnig ay ang tunay na salita ng Diyos, hindi ito patungkol sa mga bulaang mangangaral na ang tanging hangarin ay linlangin ang kanilang mga tagapakinig. Maging masusi tayo, kaibigan, sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso't isipan ng aming pong maisa pamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan.
Pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin.